Ako po si Reverend Deacon Jonas B. Domingo, ang diakonong tagapamahala dito po sa IFI, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, Mariveles, Bataan.
Ako rin po ang iyong lingkod, Reverend Deacon Reynolex Ragaudao, ang diakonong tagapangasiwa rin po dito sa parokya ng San Nicolas de Tolentino, Mariveles, Bataan.
Kami po ay bumabati ng ika-120 taong pagkakatatag ng Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, Mariveles, Bataan.
Mabuhay!
Oh yeah!
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Jerry Buensuceso po, ang inyong lingkod. Ako po ay kasalukuyang Vice Presidente po ng Samahan ng Kalalakihan, no, Filman o Iglesia Filipina Independiente ng Parish of St. Nicolas de Tolentino, IFI Mariveles. Ako rin po ay kasalukuyang Vice Chairman ng aming Parish Council ng ating simbahan. So malayo-layo na rin po ang nararating ng ating simbahan. Ngayon po ay tayo ay nagsa-celebrate po ng 120th founding anniversary. So ang ating pong narating ngayon ay dahil sa sama-sama po natin effort, sama-sama po natin hirap at pawis at pagod na ibinigay po natin sa ating simbahan. Kaya narito po tayo nananatili ng matatag ang IFI Mariveles sa loob po ng 120 years. Wow! So para po sa atin ito ay isang achievement. Para po sa atin ito ay isang pangarap na natupad para sa lahat. So ako po ay nagsimula sa simbahan ito na nakamulatan ko na ako po ay isang nagkakampana, isang batang maliit yung panahon na yun, natatandaan ko pa. So habang kumakanta ang choir dyan, ako naman po ay kumakanta-kanta na rin. Nagsimula po ako magsakristan nung ako po ay naging grade 3. Sa pagkakatanda ko po, ano? So yung mga kapatid ko naman, sila naman ay mga miyembro na ng choir. So yung isang kuya ko naman, nag-sakristan din. So ang aming pamilya po ay talagang ang aming debosyon, ang aming pong suporta sa ating simbahan ay nandoon. So hanggang sumapit po ang posisyon ko po ngayon, na andun pa rin po ang patuloy kong paglilingkod at ako po ay naglalaan ng ating panahon para po sa paglilingkod sa ating simbahan. Siguro po, marami sa atin ang tinatawag, marami po sa atin ang Nagnanais din na makapaglingkod sa ating simbahan. Siguro po ay ang ilan po sa atin ay naghahantay lamang po na mabigyan ng tamang pagkakataon at ang tamang chance po na kayo po ay makabilang po sa amin ng mga naglilingkod din sa ating mahal na simbahan. Sana po ang ating patuloy na pangarap sa ating simbahan ay nandun pa rin sa ating mga puso. Hangarin po sana ng bawat isa na ang ating simbahan ay maitaguyod pa natin ng lalong mas maunlad pa sa mga darating na panahon. Sana po sa susunod na 10 taon ay hindi lang po ito ang marating natin. Sana po sa susunod na 10 taon ay nandun tayo sa tuktok ng ating pangarap. Ito po ay sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, sa pamamagitan po ng kaisahan ng ating damdamin bilang mga Aglipayan. So, sana po ay makapiling din po namin kayo sa ating patuloy na paglilingkod sa Diyos at sa bayan. Mabuhay po ang Iglesia Filipina Independiente ng Mariveles, Bataan. Happy 120th Founding Anniversary, IFI Mariveles.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Ginang Iris Escabillo Catalan na nakatira sa Camaya, Mariveles, Bataan. Ako po ay pumasok sa ating simbahan noong 1987 bilang isang youth choir sa panahon ni Obispo Maximo Joel Porlares. At hanggang sa kasalukuyan, ako po ay naglilingkod bilang isang senior choir na. At sa kasalukuyan, ako po ay naglilingkod bilang isang vice-presidente ng Samahan ng Kababaihan at sekretary ng Parish Council. Buong puso po akong bumabati at maligayang maligaya sa pagkakaroon ng at pagkakatatag ng ating simbahan, Iglesia Filipina Independiente, sa kanyang ika-120 taong pagkakatatag. Pro Deo et Patria. Mabuhay!
Isa pong maligayang pagbati ng ika-120 pagkakatatag ng ating simbahan, ang Iglesia Filipina Independiente dito sa bayan ng Mariveles. Ang ating pong simbahan ay magdaraos ng selebrasyon sa Mayo 18 at 19, kaya kami po kasama ang pamunuan ng Konseho ng Simbahan ay kumakatok sa inyong mga puso, pinansyal, talento o pisikal man na pwede natin ipagkaloob sa ating simbahan. Gusto ko rin pong ibahagi ang dasal na ginawa ni Santa Teresa ng Avila na nababagay po sa selebrasyon ng ating simbahan. Ang wika po niya, Huwag maligalig, huwag matakot. Ang lahat dito ay natatapos. Hindi nagbabago kailanman ang Diyos. Pagtitiis na matyaga at taos, lahat ng bagay kakamtang lubos. Ang sino mang may taglay sa Diyos, sa anuman ay di makakapos. Sapat ng yaman sa Kanya ang Diyos. Solo Diyos basta, Diyos lang sapat na. Ako po si Cheche, ang kasalukuyang Pangulo ng Kababaihan, Vice Presidente ng Kababaihan ng Bataan, Bulacan, at ang inyo pong kasalukuyang ingat yaman ng ating simbahan. Halina't makisaya, makisimba sa paggunita ng ating pagkakatatag ng ating simbahan. Salamat po para sa Diyos at para sa bayan.
Ako po si Andrea Nario Salazar. Naging sakristan po ako ng ating parokya at ako po ay kasalukuyang aktibong miyembro ng choir po hanggang sa kasalukuyan. Ako rin po ay naihalal bilang auditor ng ating parish council at ako po ay patuloy na maglilingkod para sa Diyos at sa bayan. Ako po ay bumabati ng maligayang ika-120 taong pagkakatatag ng Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, dito po sa bayan ng Mariveles, Bataan. Mabuhay!
Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Joanna Marie Enrile o mas kilalang Jules, mula sa Hanay ng Kabataan. Ako po ay nagsimulang maglingkod taong 2002 at dati rin pong naging Pangulo ng Sakristan, opisyales ng Kabataan at sa kasalukuyan po, ako ay miyembro ng Youth Choir at Parish Council. Mula po sa aking pamilya at sa hanay ng kabataan, ako po ay malugod na bumabati ng ika-120 taong pagkakatatag ng Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, Bayan ng Mariveles. Halina, sama-sama tayong maglingkod at makiisa sa pagdiriwang na ito. Muli, ako ay bumabati ng Happy 120th Founding Anniversary, IFI Mariveles. Mabuhay!
Ako po si Ian Jefferson De Leon, Vice President ng Kabataan, Auditor ng mga Sakristan at kasalukuyang legal representative sa Parish Council. Nag-umpisa po ako maging aktibong miyembro ng ating simbahan noong 2019 bilang isang sakristan at hanggang ngayon ay patuloy na naglilingkod sa ating simbahan. Muli ako si Ian Jefferson De Leon, bumabati ng Happy 120 years founding anniversary IFI Mariveles.
Ako po si Amihan Santiago Nuestro, isang active member ng choir at magdarasal. Isa rin po akong officer ng WOPIC at Sergeant at Arms at isa rin po akong member ng Parish Council. Nag-start po ako maging active dito sa ating simbahan when I was 9 years old. Ako po bumabati ng happy 120th founding anniversary ng ating simbahan, Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino. Bumabati po sa inyo ng mabuhay!
Ako po si Ernie Cabiling. Ako po isang miyembro ng kalalakihan na ang posisyon ay isang PRO. Ako rin po ay miyembro ng Parish Council. Ako po'y naging aktibo sa simbahan nung ako'y nag-aaral ng daycare noong 1989 hanggang sa ngayon. Ako po ay naging punong mandarasal noong 2011 hanggang sa kasalukuyan. Ako po ay bumabati ng Happy 100 Years Founding Anniversary, IFI Mariveles. Mabuhay!
Ako po si Danilo Peralta, auditor ng Kalalakihan at miyembro ng Parish Council at naging aktibo noong 1985 sa panahon ni Obispo Maximo Joel Porlares. At sa kasalukuyan, ang aking pamilya ay patuloy na naglilingkod sa simbahan. Ako po ay bumabati ng ika-120 taong pagkakatatag ng Iglesia Filipina Independiente, Parokya ni San Nicolas de Tolentino, Mariveles, Bataan. Mabuhay ang IFI! Mabuhay! Tama?
Mula po sa Konsehong Pamparokya, kami po ay bumabati ng ika-120 taong pagkakatatag ng Iglesia Filipina Independiente, Parokya ng San Nicolas de Tolentino, Mariveles, Bataan. Pro Deo et Patria, mabuhay!
Mabuhay ka, Iglesia Filipina! Mabuhay ka, simbahan ng mga dukha. Ang pangalan mo'y itataas ko, at iwawagayway ko ang bandila mo.